Good morning. Good morning, ma.
Daoray.
<laughs> Karon, ngayon, pupunta kami sa Ondoy.
Undoy.
Asa tama?
Undoy.
Oh. Magusto man ta?
Ay, malingki ko.
Asa man ta agi, ma, dire?
Dili.
Ah.
Tara, kado.
Ngayon, pupunta kami sa Ondoy. Ay, bibili kami olims. Olims, ma?
Ha?
Olims?
Uling.
<laughs> Oh. Lakad-lakad kami sa Kabuntagon, oh. Sayo sa Kabuntagon, pabaskog sa tuhod. Mang shortcut kami, mang shortcut. Dire, dire, shortcut. Dire ang daanan namin pag mag-shortcut, guys. Ang dulo niyan ay titingnan natin kung saan. Kasi itong matandang laagan, mauna ang suwito. <laughs> Ha, susunuran lang taon ko ani kay. Alam nga shortcut. Ay puta, aso. <laughs> Nilusot. Agi mi diri sa ano, may pagkainan. Oh, agi mi uy. Takarang kagagi. Oh, da, tama tama. Ayan. Ito na pala yung daan. Ito na yung lagusan, oh. Oh. Wow. Magic na akong mother. Dumating na kami <laughs> dito sa highway. Sa highway, oh. Dito, lakad-lakad na kami, oh. <laughs> Ang ganda. Oh. Ngayon, papunta na kami sa Ontoy. Maghanap kami ng gulayon. Pupunta kami sa Ontoy. Meron din siyang shortcut dito. Yan, mga suhito. Mga shortcut na daanan. Mga sa sudan na to ron, ma? Ay, gulayan to tong isda, di ba? Mga bata, butido.
Ayan, paakyat na kami sa Ondoy. Ewan ko bakit meron pa kayang, oh gosh, saswa pa tinda. Patinda yan. Yan ang ano dito, guys. Talagang kailangan yung tuhod mo ay strong. Kasi tingnan mo kung anong mamalengke ka lang. Aakyat-akyat ka pa. Ay, sarap ng tuhod. Ay, sarado pa. Saradi. Tanghali pa sila magbukas diri, ma.
Bukas ang mga gulay.
Gulay na lang sa gatas ni Soy Soy. Ay, dado pong gulay yan. Ay, bukas. Ha? Diha ta palit. Ay, gulayan oh. May bukas na gulayan oh. Oo. Tanglad. Ah, may tanglad dito doon. Mga balor pila, ma? 20?
30 oy, gahapon 30 mo to.
Oh. Gusto mo ka mga bata?
Ha?
Gusto mo ka mga bata?
Ang 50 ha.
Oh, 50. Tara na. Ay, ate, ikaw na.